Nice. Ah, uh, kailan pa nangyari sa kanya yan, madam?
One month na po.
One month. Galing na po kayo, Nay, ng doktor. Ano pong findings? Gusto ko lang po malaman. Kasi ang doktor, hindi ko po binabypass yan. Mga doktor po yan eh. Naniniwala din ako dyan. Ano pong naging findings, ma'am?
Wala naman po, hindi rin po maipal, hindi rin po maipaliwanag.
Walang findings. May paliwanag. Okay. Sa kapwa kong mga manggagamot, tawas, mga ganon. Galing na siya.
Opo, marami na po kami napuntahan.
So ano pong mga napuntahan na ano, wag mo na, wag na sabihin yung pangalan. Ano lang po yung mga nakita sa kanya? Sa tawas, ha? Sa tawas.
Nga daw po, iisa lang din po kasi matanda daw na lalaki.
Matanda lalaki. Actually, apat to yan. Grupo yan eh. Grupo ang bumibira sa kanya.
Ito pa oh.
So ganito na lang, madam, hindi na natin patatagalin. Ang layunin ko po bilang isang manggagamot, Apo Chalyn, binabalik ko kung anong ginawa sa tao. Katulad sa'yo, kulam mo yan eh. Apat ang bumibira sa'yo, hindi lang isa. Pero tama yung sinabi ng mga pinuntahan nyo na lalaki. Tama po yun. Lalaki ang bumibira sa'yo. Pero apat sila. No? So ang ano po natin dito, ma'am, manalig ka, sumampalataya ka, na uh, ang magpapagaling talaga sa'yo, hindi ako, kundi ang ating Panginoon. Yun lamang po, no? Ngayon, ang ano ko, sana, sana gumaling ka sa paggagamot ko. Na po? Pangalan ni Madam, para may karga ko na rito.
Yolanda Desis po.
Mamaya ko sasabihin, papaliwanag ko na lang kung anong ano nito na. May isa. Papel lang po yung pang-ipit ko. Panoorin nyo na. Pwede mag-video, walang problema. Para may ano kayo. Pwede mag-video. Ah.
Yung bangko sila.
<coughs> Paho dito, nanay. Ito lang.
Wala bang bangko
Yan, bela po. Ito lang po yung pang-ano ko sa'yo, madam ha. Papel lang to ha. Pagka nipis-nipis. Tulungan ng sarili, nanay. Gusto ko gumaling ka, no? At sana ako na yung huling na, na ano nyo, na kontak nyo. Opo. Ito, sakit doktor. Wala akong makita sa doktor dito. Pero duwending itim tsaka babaeng nakaitim.
Palit po tayo ng kwan, sira po yan.
Meron. May babae ito eh. Na nakaitim. No? Ito po ha. Sakit doktor to ha.
Kahit, kahit si ano, patingnan mo.
Wala akong makita ang sakit doktor. Pikit. Pikit, madam. Oh. Wala. Hindi po umiinit. Wala tumutusok. Wala po. Sakit doktor po ito ha. Pero ito po yung babae nakaitim tsaka mga duwending itim. Yan po.
Ayan po.
Masakit.
Hmm. Yan po yung mga duwending itim. Ito naman po yung kulam. Ayan po.
Masakit po.
Sa Torarepo, Teneto Perarotas, Titila Manarim. Pag hindi po kaya, sabihin lang sa akin, madam ha.
Masakit po.
Hmm. Kaya hindi.
Masakit po.
Kaya hindi. Hindi kaya. Pwede ikaw ipitan.
Ikaw na lang daw, Lin. Hindi kaya ni mama mo.
Para ano, sacrifice lang. Okay.
Akin na nila hawak.
Hawakan mo lang siya, no? Dito po kayo, madam. Ah, usog po kayo para mahawakan mo po yung kamay niya. Magbabody contact po kayo eh. Okay. Paa. Ayan. Yan, yan lang, yan lang. Yan. Okay, sakit doktor, pikit. Ah. Wala. Alam mo, pinipig ako, ma'am. Nararamdaman mo. Huwag pong mumulat. Ito po, yung babae.
Hindi, hindi, hindi.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ah. Ah.
Puh! Pwede makausap? Pwede? Pwede makausap. Lulubayan nyo to, ha? Lulubayan nyo, ha? Nagkakaintindihan. Sumagot ka. Lulubayan nyo na, ha? Ha? Lubayan nyo tong sinanay, ha? Sagot! Sumagot lang. Ha? Lulubayan nyo na, ha? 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 Ito naman po yung kulam. Kulam po ito. Yung lalaki na sinasabi nung tawas, no? Mm.
Ah.
Pwede makausap. Ah.
Ah.
Ah. Tanggalin nyo nilagay nyo rito kay nanay, ha? Ha? Sagot lang. Sagot lang. Ha? Rexum. Puh!
Ah.
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Para hindi masaktan. Tanggalin mo nilagay kay nanay, ha? Ha? Sagot!
Mm.
Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na.
Mm.
Tatanggalin mo na. Tanggalin mo nilagay mo, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo.
Mm.
Ha? Gamitin mo ang kamay mo. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Mag-usap tayo, ha? Ha? Mag-usap tayo, ha?
Mm.
Nagkakaintindihan. Aalisin mo nilagay mo sa kanya, ha? Ha? Ano, ano, ano? Ano, ano?
Tigas na.
Ano? Matikas na mangkukulam po ito. Pumapatay talaga to. Tanggalin mo nilagay mo, ha? Nagkakaintindihan. Oh, bawal po ang bata.
Bata, alis!
Bawal ang bata. Nagkakaintindihan na.
Mm.
Oo. Ha?
Mm.
Oo. Alisin mo nilagay mo, ha? Ha? Oo. Inggit galit. Alin lang sa dalawa? Nainggit, nagagalit ka. Ha? Nainggit, nagagalit.
Ano, ano? Nainggit. Ha? Ha? Ba't maganda ba ang buhay nila? Ha? Maganda ba? Maganda.
Ay, aray ko.
Hindi naman maganda. Ha? Pagalingin mo to, ha? Ha? Ano, ano, ano? Sagot! O sige, baklasin mo lahat yan. Lalaki po ito. Sige pa, sige pa. Baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Papatayin niyo ba to? Hindi. Ha? Ha? Papatayin? Ha? Papatayin niyo. Ha? Tanggalin mo nilagay mo, ha? Ha? Sagot! Tatanggalin mo.
Aray!
Tatanggalin mo. Tanggalin mo nilagay mo. Sige, baklasin mo. Bale, ma'am, nakabuti na si nanay. Nakabuti. Ma'am, may explain ko na lang, ha? Sige pa, baklas, baklas, baklas. Gagaling na to. Gagaling na to. Ha? Ha?
Aray!
Sagot! Sagot lang, sagot lang. Ayaw, matigas po eh. Talagang maraming pinapatay ito.
Matindi ang galit, no?
Opo. Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa. Mamaya meron na lang akong ianong herbal para makahanap po kayo. Na, marami dito niyan sa ano, kaste. Sige pa. Pasensyahan tayo ha. Kung ayaw makipag-usap sa akin. Sige pa. Kunti na lang. Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa kami dakila, huminga ng basbasay na parusahan ko gumagambala sa pamilyang Tosa ni Patrice Akmek. Ate, ate. Walang baso?
Baso daw, sir.
Bitawan niyo na. Kailangan niya ng lubigan, madam. Lubigan. I-research mo na lang sa cellphone. Alam mo nga sinabi mo? Hindi mo alam. Kahit isa, yung sabihin tatanggalin na oo, gumanong ka, hindi mo alam. Ibig sabihin na pumasok. Kasi dapat kung siya po yun, sasabihin niya, ako po yung nagsasalita mula kanina. Pakiinom po, pakiubos para na. Okay, shout out, shout out sa lahat. Andito ako sa Casillas sa Zambales kung saan nanggagamot. Meron pa po tayong mga naka-line up. Uh, isa-isa nun natin sila. Abutin na naman tayo ng gabi. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Mga ka-hunters, tulungan nyo ako na may share ang aking mga video at makilala pa ako na lubusan para marami po tayo matulungan. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marin, uh, kay Apo Rap, Sis Maika, Brother Jan Jan, Mamelo Legario, and Apo Rosita. Magandang tanghali.